Mga kachika, magdaha tayo ngayon ng arroz caldo kasi malamig ang panahon, umuulan, kaya lahat nagre-request ng mainit na arroz caldo. Naghihiwa tayo ng ano, ng ahos. Mga kachika, nagdidikdik tayo ng kalawag. Fresh kalawag from my garden. O, tingnan nyo, lantawan nyo ang fresh kalawag. Halin sa garden ni Tsikadorang Ilongga. Mga kachika, ihurom natin ito, ibabad natin sa ating bigas para mag-color yellow, no, ang aton nga arroz caldo. Hindi kita, mga kachika, maggamit ng coloring, ng food coloring. Hay hindi man daa healthy. Kaya gamit tayo ng ating tanim na turmeric. Kalawag. Mga kachika, kasi ano, ang bago natin itong vlog sa ating YouTube. Kaya, ano, ipapakita ko sa inyo ang ating kusina. Dapog namon sa uma. Ganito ang aming lutuan, no, dito sa aming baryo, sa bahay namin. Yung tinatawag natin dati na jungle house, ito na ngayon ang aming kusina. Kaya dito tayo magluluto ngayon ng ating arroz caldo. Grabe ang usok, mga kachika, kasi pag ganito ang iyong lutuan, no? Grabe mausok, maasok. Wala tayong broth, chicken broth. Kaya, ano, maghimo kita ka aton nga chicken broth. Malaga lang ako ka manok. Ay, grabe ang aso. Malaga lang ako ka manok di. Nga may mga lamas-lamas, na may mga seasoning para, ano, gawa tayo ng ating chicken soup para sa ating arroz caldo. La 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 la.
Ayan na, dyan run ang aton nga, ano, nga chicken broth, chicken soup para sa ating arroz caldo mamaya. Pakuluan ta, mga kachika. Nalipatan ta gali ang, ano, ang rekado, bombay. Mga kachika, ang asin, hindi pagkalimti. Ito, mga kachika, ipapakita ko sa inyo ang ating mga alagang dogs, oh. Si Tigres. Oh, si Tiger. Si Blinker. Si Brini. Oh. Ito, mga kachika, ang extension namin na kusina na pwede ako magluto ng, ano, ng kahoy. Open lang ito, ha, para makita ta ang tanan nga palibot, no? Ang tanan nga mga ramo-ramo dito sa paligid. Pag umuulan, ito lang. Tent na, ano, na marami ng butas-butas ito. Hinaharang namin dyan para hindi sila mabasa. Tapos, oh, dito tayo nagluluto ng ating arroz caldo. Ayan. Ha? Pasensya sa kaldero. Ang kaldero ta, lumang kwan, lumang kaldero ng rice cooker. Ganyan talaga sa uma, no? Lahat ng means gawin mo para may maano ka. Lahat hindi sayang, mga kachika, lahat may silbi, no? Ayan ang ating buhay dito. Ayan na, mga kachika, ang ating nilagang manok, no? Sopas pa lang, ulam na. O, ayan, may ano, may turmeric. May turmeric na dinikdik para magkulay dilaw ang ating arroz caldo mamaya, no? Kasi wala tayong, ano, chicken broth, mga kachika, ti amo do lang daya ang ating gagawin, ha? Luto dun ang aton nga kuan, nga linaga nga manok, no? Para sa aton nga arroz caldo. Lantawa nyo bala, tin-aw, lantawa. Tingnan niyo ang ating sabaw, kulay dilaw. Nan. Wow, kagwapa ka ating manok ba? Liog. Oh, sus, grabe. Nan. Ito na ang ating manok. Ay, grabe, kagwapa ka aton nga manok nga linaga, mga kachika, oh. Grabe. Dilaw na dilaw ang kulay. Mga kachika, natapos na natin <laughs> ng laga ang sopas para sa ating arroz caldo. So, dito naman tayo sa paggisa ng ating bawang, no, para sa ating toppings mamaya. Ha? Oh, ito na ang ating mahiwagang kawali.
Ayos na to, mga kachika. Oh. Oh, luto na, no, ang ahos natin. Ano sa pamatyagan ninyo, mga kachika? Luto na ba ito? Ha? Mahirap naman pag, ano, pag ma-overcook. Mapait ang, ano, ang kanyang, ano dya, lasa. Oh, ayan, okay na ito. Magprito naman tayo, mga kachika, ng manok. Ang manok na nilaga natin kanina bala. Amo na ang aton nga prituhon, mga kachika. Kay igurot-gurutin natin yan mamaya. Kag i-topping sa ating arroz caldo. <clears throat> Baw, handa awit, mga kachika. Oh, way pa gani mag-ano, mag-init. Ayan. Handa awit. Para hindi tayo talsikan ng mantika, ha. Tabunan ta anay, mga kachika. Daha na ang ating, ano, fried chicken. Ayan. Wow. Ay! Diyos ko. Wow. Grabe. Kanamiton. Then, mga kachika, ilagay natin ang ating kaldero. Ay mag-ano kita ka bigas. Mga kachika, pag-init ang ating mahiwagang kaldero, maglagay lang ako ng mantika. Ang mantika na ginamit ko kanina sa kwan, sa pagprito ka manok ta. Yan din gagamitin ko. Mahal bala ang mantika, mga kachika. Maggisa lang kita, mga kachika, ka bombay, ahos, may gamay nga pampahamot nga ano. Nan, para pang-arroz caldo. Igisa ta lang sa aton nga gakanang-kanang nga kaldero tuya, ho, nan. Ibutang ta ang ating bigas. Bigas na pang-arroz caldo. Init. Ay, pagkatapos ang ating sopas, ang pinabukalan ta kanina na sabaw ng manok. Abrihan natin ang ating arroz caldo. Grabe. Kaindakal, mga kachika, ang ating arroz caldo.
Get yours. Tsikador. Ay, init. Oh, mainit. Oh. Tsikador. Wow. Get yours.